Hi. Hoy. Ay, sa float ah. Ang ganda ng float nyo, ha. Ganda ng float, ah. <laughs> Pangbayan na talaga yan, ah. Pasabog din yung float nyo, ah. Wow, ganda ng float, ah. Hello. Hey, ma'am. Paganda naman. Gandang bata. Hello. Paganda naman. Pasilip nga ako ng reyna dyan.
Ayun, reyna ko
Ay, ito pala, hello po. Ayan.
Ayun po, nasa puno yung Catriona.
Asa si, Asa si Pia andyan?
Ano po?
Hello, Pia. Yun. Kayo yung ano, Narvacan, ano? Miss Narvacan? Miss Narvacan 2025. Alright, sige. Meron pa ba? Last na kayo, no? Okay.
Ito po ah.
<laughs> Miss Bayag talaga. O, game, game, game. Ayan, paagaw ng candy. Wala ba tayong candy dyan? Praise Tarok, shout out. Ayan, si Aramina. <laughs> Aramina. Ayan. Ayan, isa sa mga vlogger ng Narvacan Dos. Halika na, sabay tayo dito. Manggugulo tayo, halika. Ayun, may bigay ng candy dyan, oh. Tingnan natin, magugulo tayo dito sa ano nila. Ano candidate to? Ano to? Sa ano to?
Miss Tourism.
Miss Tourism ng Narvacan Dos. Binibining Narvacan Dos 2025. Mabuhay! Alright, ganon. Ito sa kabila. Hi!
Oo nga, naka-vlog ka na nga eh, oh. Shout out muna, dali. Oh. Habulin ko to, habulin ko. Ayun, may candy, nabigyan ng candy. <laughs> Ang dami candy, asan yung candy? Candy, candy. Save! Rap! Hi! Bakit? Hello! Hi muna, dali, hi! Oh. Candy daw! Candy sa mga bata, candy! Tabi muna dyan, masagasaan kayo. Sais pala.
Okay na, Maren.
<laughs> Libre candy, ah. Hi, Dave. Candy daw, candy. Huwag na lumapit sa sakyan, baka maipit, ha.
Hi po sa vlog.
Hello po. Ayan, shout out. Nets TV po. Agaw, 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 agaw.
Ay, nasa Ate Bana, oh.
Yan yung hinirang na Miss and Mr. Narvacan Dos. Yun yung, ano ba yun sila? Binibining Narvacan Dos 2025. Ayan, mga kandidata ng Narvacan Dos yan.
Go, boss! Nagranggas ka mo, tapos 500 ka.
Ay, maraming tao, mga kapuknat, ha. Ay, daming tao.